Guys, good morning! Super lamig guys at mahangin. Kahit mainit siya, mahangin at super lamig. Parang yellow. At yung agos ng aking hose is very slight. Mahina masyado, slow, very slow water flowing on my hose. <laughs> Pag mahina yung tubig na umaagos sa aking hose din, mahina din akong magdilig-dilig. Kaya hindi ako mabilisan. Matagal ako matapos kasi mahina yung water. Ayan, oh, mahina siya. Malamig. Kasi nag-ano siya, may hangin. Oh, may hangin, oh. Uy, maging malakas ka sana, water. Para madali din tayo matapos. At yung pusa, sunod ng sunod sa akin. Ayan, oh. Gusto niya makialam sa trabaho ko. Ano kaya nasa isip niya? Baka, baka ang sa isip niya ay tutulungan niya ako. Yan siguro. Sana siya tumulong. Kaya doon pa, oh, nagsunod ng sunod siya sa akin. Mahina talaga ang water ngayon. Wala pa namang klase. Diyan sa harapan namin is ano, eskwelahan. Ay, ano ba yan? Mahina ng water natin. Mahina ang water natin. Ayan, mahina. Tugnaw kaayo. Adto ko ron magtrabaho sa pikas na pod nga kuan. Flat sa anak. Kada Miyerkules didto ko. Ginahatod ko sa akong amo dito. Dito na po ko maglip- maglinis. Ana na siya. Kung naa ka diri, dili ka magreklamo kung asa ka dapit nila patrabahoon. Basta makasweldo lang ka. Basta hatagan lang ka dawata. Trabaho ah.
Kay mao man ang ilahang gusto, sundon nato kay sa ilaha man ta nakakita og kuan income. Kanang uban moana sila nga patrabahoon sila sa ubang balay. Okay lang man na basta kay pamilya lang nila sa pamilya. Kana lang pud makaya. Ayaw pud mo pagsugot kung dili makaya oy. Kanang murag gikuan na ka, giabuso, ayaw pagsugot. <clears throat> Pero kanang carry lang kaayo eh. Gamay ra kaayo eh, mas kapoy pa nang mangguna. Kapoy jud nang mangguna. Hmm, di ba? Basta carry lang, larga. Ayaw pagbalibari ang grasya. Grasya na gikan sa langit. Gitagaan tag maayong panglawas, gitagaan tag maayong trabaho. Di ba? <laughs> Ay nako. Ganito ang buhay. Ay, matuto tayong tumanggap kung anong meron tayo. Binigay yan sa atin ni Lord. <laughs> Di ba no? This is my power. <laughs> Power Ranger.
Then, nandito ako sa room. Tapos na po ako sa labas naglinis. Tapos, hintay na lang ako sa aking boss papuntang kabilang bahay. Kabilang bahay, pero ano yan, hotel. Napakataas na hotel. Nandun ako sa ten floors. <laughs> Masarap doon. Hindi masarap, mas okay doon. Maganda doon. Tapos kunti lang masyado yung linisan, mag-arrange lang. Arrange, arrange. Ayan lang. Tapos pagkatapos ng gawain doon, uwi na naman dito sa bahay. Mag-rest na. Kaya trabaho hanggang hapon, di ba? Ay, ay. Ay, ay, Jude. <laughs> Thank you for watching. Hindi ko amo ko.